Iba't ibang pagpupulong pagdating sa seguridad, ekonomiya at kooperasyon ang tinatalakay sa forty-seventh ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Si Pangulong Marcos inilatag sa mga world leader ang sitwasyon sa South China Sea sa mga summit-related meeting. May report mula Kuala Lumpur, Malaysia ang aming lead news correspondent na si Tristan Nodalo. Tristan, paano tinalakay ng Pangulo ang issue sa South China Sea?
Nagpahayag ng pagkabahala si Pangulong Bongbong Marcos sa mga sunod-sunod na insidente ng panggigipit o harassment sa West Philippine Sea sa kanyang intervention sa U S-ASEAN Summit dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ayon sa Pangulo, hindi katanggap-tanggap ang mga dangerous maneuvers o coercive actions na paulit-ulit na ginagawa ng ibang mga bansa sa tuwing may lehitimong maritime activity ang Pilipinas. Kinundena rin ng Pangulo ang walang habas na paglabag sa international law, lalo na sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at twenty sixteen Arbitral Ruling. Ayon sa Palasyo, pagpapakita raw ito na seryoso ang Pangulo sa paggiit ng karapatan ng bansa base sa international law.
Tumutupad po tayo kung ano nasasabi ng batas. Yan lang po ay nauugnay sa international law, sa UNCLOS, at uh, lahat po ng bansa. At uh, mas maigi po na mas mainam na sumunod kung ano po ang nasasabi ng batas para hindi po nagkakaroon ng anumang kaguluhan o misinterpretation or misunderstanding.
Tinalakay din ang regional security sa iba pang pagpupulong ni Pangulong Marcos kasama ang ASEAN at sa ASEAN Plus three meeting kasama ang South Korea, Japan at China. Determinado ang Pilipinas na isulong ang pagtatapos ng South China Sea Code of Conduct sa oras na maging ASEAN Chairman ang bansa sa twenty twenty-six. Isang legally binding na Code of Conduct ang nais ng Pilipinas maliban sa iba pang mga milestone issue ng Code of Conduct tulad ng ang geographical scope nito o anong magiging saklaw sa oras na magkaroon ng code, ang relasyon ng kasunduan sa Declaration of Conduct of Parties na nauna ng ginawa ng ASEAN. At ang ikatlo ay ang mga terminolohiya o terminology tulad ng self-restraint sa karagatan. Taong twenty seventeen nang magkaroon o mag-umpisa ang negosasyon pagdating sa Code of Conduct at may self-imposed deadline ang ASEAN sa twenty twenty-six. Samantala, dito naman sa Malaysia ay nakatakdang makipagpulong si Pangulong Marcos sa leader ng Vietnam. Nagkaroon na rin siya ng pagkakataon na magsagawa ng bilateral meeting sa mga pinuno ng Japan, Thailand, Cambodia, Canada at leaders ng European Commission at United Nations. At yan muna ang latest mula rito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Tristan Nodalo, nag-uulat mula Kuala Lumpur, Malaysia.